Hello mga kagalaandz, magandang araw sa inyo. Ngayon ay usaping levothyroxine naman tayo. Tinatawag ko pala tong mga kasama natin sa community na Batang Levo kasi naintindihan ko na ilan sa atin or mas majority sa atin ay umiinom na ng levothyroxine dahil tayo ay may hypothyroidism or karamihan nga sa atin ay wala ng thyroid gland na operahan na. Share ko lang sa inyo yung iniinom natin gamot. Nirecommend ng ating endocrinologist. Mahalaga na tayo ay nabibisita or nache-check ng ating mga kanya-kanyang endocrinologist para matimpla kung anong dosage ang nararapat para sa atin at yung hiyang sa atin. Dahil syempre may iba-iba tayong kaso, yung iba nagkakaroon ng side effects sa kanilang pag-inom nito. Kaya importante na magpakita tayo sa ating mga endo. So ayun nga, ang iniinom ko ngayon is itong levothyroxine Tidine na brand. By the way, disclaimer lang, this is not a sponsored video. Binibili po natin ito. Ang bili ko nito sa Mercury Drug is around 12 pesos plus. Discounted na ng PWD. Laking discount yon para sa atin. And umiinom ako nito twice, 30 minutes before first meal. So sa umaga ko siya tinitake. At dati galing tayo sa 100 mg. Pero ayun nga, hindi maganda yung laboratory natin na mga results. Kinailangan natin siyang itaas para at least ma-regulate na mas maayos. Mga benefits ng levothyroxine. Marami niya makikita sa Google and sa YouTube. Galing yan sa mga reliable na doctors natin. At for sure, marami kayong matututunan tungkol sa levothyroxine. Kasamahan natin ang dasal, of course. Workout, proper diet, enough sleep. Napaka-importante niya, huwag natin ini-neglect. And syempre, stay away from stress. And aside from levothyroxine, inaalagaan na rin natin yung ating food intake. Kasi nga, medyo bumibigat tayo dahil sa thyroid problem natin. At kailangan natin bantayan yung ating timbang. So, aside from exercise and daily activities natin, binabantayan ko yung mga pagkain na kinakain natin. Unlike dun sa panahon na hindi pa tayo nagkakaroon ng ganitong sakit, kailangan ko nang magbawas or i-eliminate yung mga bad food na tinatawag, yung mga sugary food, carbo loading, medyo iwas tayo sa napakadaming carbohydrates. Though syempre kailangan pa rin ng katawan natin yan. And Kumakain pa rin ako ng pork, ng beef, pero sobrang minimal na lang. And more on fruits and veggies tayo. And even chicken, malalansang pagkain and egg, hindi na talaga tayo kumakain. Based lang sa mga nabasa natin and sa mga napapanood, sa mga health experts, sa mga professionals, mga doctors, eh, iniiwasan ko na yung mga malalansang pagkain kagaya ng mga hipon, mga crab, pero hindi naman talaga ako masyadong mahilig dyan kasi babalatan pa. <laughs> And sobrang swerte ko din na meron tayong kasama sa buhay and merong nag-aalaga sa atin at siya yung nagbabantay ng mga food intake natin. Ito nakakatawa, pakita ko sa inyo. Ay, nagbigay pa siya ng note <laughs> na yun lang yung mga kailangan kong kainin. Gentle reminder na hindi ako pwedeng kumain ng mga bawal. And ito, pakita ko sa inyo yung laman ng fridge namin. Ayan o. Prutas. Ayan, prutas. Tapos, may mga gulay kami binibili pero syempre hindi namin ini-stock. Malapit lang naman kami sa talipapa dito. So, everyday kami namamalengke. And iniiwasan na talaga namin or ako mismo na kumain sa labas kasi syempre hindi natin alam yung ingredients na nilalagay doon. Syempre, pag kumain ka sa labas, pansin natin masasarap yung mga pagkain, di ba? So, for sure, meron mga ingredients doon na baka hindi makatulong sa healing process natin. So ayun, konting tip lang kasi napapansin ko ilan sa mga viewers natin dito sa YouTube channel natin ay nasa working class kagaya ko. And definitely napakahirap talagang tanggihan yung pagkain sa labas, lalo na may mga office mates tayo. Kung naka-work on-site tayo, payo ko sa inyo, magbaon na lang tayo guys. <laughs> And mas makakatipid pa tayo niyan. At alam mo pa kung ano yung nilalagay mo sa mga pagkain mo, di ba? Iwas-iwas tayo dun sa mga junk food and sa mga sugary food and drinks, mga beverage. Kasi I tell you, hindi lang cancer ang maiiwasan nyo, pati yung diabetes, kidney problems, and marami pang iba. Hindi naman sa naging KJ tayo, pero ganun talaga. Meron na tayong mga pre-existing condition, so kailangan talaga mag-alaga tayo sa katawan. Mahalin natin yung mga sarili natin. And that's about it mga kagalaans. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay at sa pagsama sa atin dito sa ating channel, ANDZ TV Adventures. Kung ano man ang nararamdaman mo ngayon, kung ano man ang sakit na meron ka, manalig ka lang kay Lord and definitely tutulungan niya tayo.
Sama-sama tayo dito sa community natin, magbigay ng kaalaman and mag-share ng ating mga experiences sa mga nararamdaman natin. Lalong-lalo na sa mga kapareho kong case, papillary thyroid carcinoma or thyroid cancer. Laban lang tayo and may God bless you all. At shoutout nga pala sa aking long-time client and friend, si Sir Greg Ramos. And sir, shoutout sa iyo. And sa mga laging nagme-message dito sa atin, at saka sa FB page natin, kina Sir Christian Campos, and sa lahat sa inyo guys, maraming maraming salamat. Sobrang na-appreciate ko po lahat ng mga messages and mga well wishes. Sana kayo rin maging okay, kung hindi man ngayon, in the near future. God bless mga kagalaans, and do not settle for less. Bye!